Nag-issue na ng freeze order ang Court of Appeal sa mga bank account at ari-arian ng magkapatid na kongresista na sina Benguet Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Ed Vic Yap. Ito ang kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pinakahuling vlog. Sakop din anya ng freeze order ang mga ari-arian ng Silver Wolves Construction Corporation at Sky Yard Aviation Corporation. Ayon sa Pangulo, umabot sa mahigit sa 16 billion pesos ang pumasok sa mga transaksyon ng Silver Wolves mula 2022 hanggang 2025 na karamihan ay may kaugnayan sa mga flood control project ng DPWH. Sa kabuuan, sinabi ng Pangulo na mayroon ng 280 bank account ang na-freeze, 22 insurance policy, tatlong securities accounts at walong sasakyang panghimpapawid, kabilang ang mga eroplano at helicopter na konektado sa Sky Yard Aviation. Binigyang diin ng Pangulo na kailangan ng mga freeze order na ito para hindi maibenta ang mga ari-arian at para maibalik sa taong bayan ng bawat pisong pinaghinalaang ninakaw sa kaban ng bayan.